Productions, always believe in your dreams.
Boses
ng Rizal.
Lubos akong nagpapasalamat sa iyo, aking ina, kahit na lumaki kaming walang kinagis ng ama. Mag-isa mong tinaguyod ang hirap mga pasanin upang ang mga pangarap mo sa amin ay abutin. Ika'y haligi at siyang ilaw na nagbibigay liwanag sa aming buhay at patunay na laging gumagabay. Di mo kami hinayaan maghirap at masaktan, sa halip ay iningatan kahit may pasan-pasan. Laging tinatanong sa Diyos kung bakit, anong dahilan. Mapaglaro man ang tadhana sa atin merong dahilan. Nawala ni sino man nabubuhay na mag-isa, mga lungkot ay napapawi basta tayo'y sama-sama. Nais kong iparating sa'yo, ina, mahal kita. Ikaw lang ang nag-iisa, ipagmamalaki kita. Dahil ngayon ganap na rin akong ama at masaya. Ipapangako ko sa'yo, anak, di ka mag-iisa.
Salamat po sa paggabay, o aking inay, salamat sa pagmamahal na walang hanggan. Ikaw lamang aking ina, magpakailanman ang tangi kong minamahal, magpakailanman.
Aking magulang, patawad po sa lahat ng kasalanan at salamat sa mahabang kami iyong inalagaan. Mag-isang nag-aruga, aking amay walang nagawa. Di niya inisip na kaming tatlo'y baka mapariwara. Ang buhay namin tila ba punong-puno ng himala. Nasa Diyos pa rin ang awa, nasa tao ang gawa. Di ko malilimutan na kami iyong iginagapang para sa aming pag-aaral upang di rin kumalang. Isang malaking pagmamahal, walang kapos, wala rin kulang. Punong-puno ka ng lakas upang kami magabayan. Hinubog niyo kami sa lahat ng mga tama at dasal. Tinuruan niyo kami na magtiwala sa mga kamay na hahaplos sa bawat ulo namin bilang makatao. Magpatawad sa lahat ng mga taong may atraso. Salamat po aking ina, aking ina, salamat po, kinaya mo kami na mag-isa.
Salamat po sa paggabay, o aking inay, salamat sa pagmamahal na walang hanggan. Ikaw lamang aking ina, magpakailanman ang tangi Minamahal magpakailanman.
Handa akong suklian ang sobra-sobra niyong binayad. Alam ko na di ko kayang tumbasan ng mga hirap na inyong inilaan ng mahabang panahon. Mga leksyon na may tanong, madalian yung tinugon at mga payo na huwag kakalimutang lumingon na kung saan ka nagmula. Kay daming tandang pananong, marami akong mga kulang na di kayang mapunan, pero madali niyong tinuwid ang aking kabaluktutan. Kayo nagsilbi kong mata pag madilim ang tatahakin, matibay ding panangga sa pagsalo ng suliranin na palaging nagsasabing huwag magsawang tumayo. Madapa man ng ilang beses, dapat taas noo at huwag ka din na magdamot na mag-abot kapag kailangan, dahil di lahat ng bagay kailangan bilhin ng yaman. Isa lang ang kaya ko sa inyong mapagmalaki, handa akong isakripisyo ang buhay kung mangyayari.
Productions, always believe in your dreams.